Deuteronomy. Ang librong Deuteronomy ay compilation ng mga speech ni Moses sa mga Israelites nung nag-gather sila sa Moab pagkatapos ng paglalakbay sa desert. Ito yung time na papasok na sila sa lupain ng Kanaan para sakupin ito at dun na manirahan. Dahil naghahanda silang pumasok sa lupain na pinangako sa kanila ni Lord, pinaalala ni Moses lahat ng mga nangyari at mga tinuro ni Lord habang nasa desert sila. Inalala ni Moses yung forty years nila sa desert. Sa buong panahon na yun, si Lord ang nag-guide sa kanila. Importanteng maalala ng mga Israelites na maging masunurin at loyal sa Diyos. Binanggit ulit ni Moses ang Ten Commandments at binigyang diin niya na walang ibang Diyos kundi si Lord at dapat ibuhos ng bawat Israelite ang kanilang pagmamahal at pagiging loyal sa nag-iisang Diyos. Inulit ni Moses lahat ng mga bilin na at utos ni Lord para maging maayos ang pamumuhay ng mga Israelites sa Kanaan. Nilinaw niya din sa kanila ang kasunduan nila kay Lord, mga blessing sa pagsunod at mga sumpa sa pagsuway. Hindi natapos ang speech ni Moses nang hindi pinapangalanan si Joshua bilang kapalit niya na leader ng bayan. Mahalagang tema ng librong ito, ang pagmamahal ni Lord sa bayan na pinili niyang maging kanya. Niligtas niya ito at bilinis kaya, importanteng laging maalala ito ng mga Israelites. Sa huling habilin ni Moses, makikita yung mga bagay na mahalaga kay Lord na dapat laging ipamuhay ng bayan ng Diyos. Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos. God bless.
His name, Jesus. Mountains move, Jesus. He's the rock, the truth, the flame.